forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four,
Nagbabasa po nito kasi po bukas test po namin. Para mataas makuha ko. Para po, ano, medyo mataas-taas ng bahagya yung makuha ko kasi mag magtetest ako bukas. <coughs>
Saan ka ba nahihirapan?
sixty-four,
Sa ano po, sa math saka sa English.
four, one, two, three, four.
Bakit?
Kasi po yung iba po sa English hindi ko maintindihan. Tapos yung math din, ganun din po.
Ito lang, mami, na alam ko sa kayo.
Ito alam ko.
Alam ko din po yan.
Ito, subtraction.
Saka ito, plus two lang.
Saka yung plus, alam ko. Together, two, try, two, under, upon, eh, up, upon, as, use, very, walk, want, warm, was, we, will, went, were. Pagka po wala silang pamasahe, five thirty pa lang, ginigising ko na sila. Para po asikasuhin ko na, paliguan.
Nawala. Hindi ko alam saan napunta. Saan ko pina...
Ako po ay si Nelson Permeo. Nananawagan po ko sa mga kasama ko dyan sa
Oh. Plastic. Gabi, ayun pa yung kulay blue.
Tapos, papasukin dito, maglakad, ganun po. Pero po, pag may pamasahe po sila, alas sais ko po sila talaga ginigising. Maglalakad po kami dito, sabay-sabay, pumapasok sa eskwelahan.
Yung mga nanay po dito, may sinasabi po sa akin dati. Sinasabi po sa akin, ang tanda-tanda ko na daw, bakit daw ako pa yung binibigyan ng principal. Mabait po kasi sa akin yung principal. Sinasabi po nila sa akin yun. Tapos tumatawa sila. Saka naramdaman ko, parang ayaw ko na mag-aral kasi inaasar ako nila. Kaso lang, inisip ko, pag di naman ako nag-aral, paano naman tong mga anak ko? Hindi ko sila matuturuan, lalo na yung bunso, hindi ko rin matuturuan kung paano gagawin nila, kung paano sumulat at bumasa. Tinutukso rin po ako ng ibang mga bata. Nung unang-unang beses po ako nag-aral dito, nag-grade one po ako, inasar po ako nila pero hindi ko po sila pinapansin. Iniisip ko na lang, mga bata iyon. Umiiyak ako pag uwi ko sa amin. Sabi ko, bakit ganun sila na ganun, masama po ba yung ginawa ko? Nag-aral lang naman dahil sa gusto ko lang matuto. Kasi po, sila hindi nila ako naintindihan, yung iba pong tao, hindi nakakaintindi sa kalagayan ko na hindi po marunong bumasa saka sumulat. Naiyak ako kasi inaasar ako nila. Pero hindi ko sila iniintindi. Ganun po.